Shout out kay John Tamayo. Ikaw magkakabit nito. Na-pump down na to ha. Wala nang problema sa preno nito.
Negro James, shout out.
Shout out kay Negrong James. Yan guys, babaklasin yan. Yan, pan motor. Kasi hindi magkakasya yan pagka hindi natin isa-isahin. So, kakalasin siya. Kasya ba, Dol?
Wala akong line ah.
So, kakalasin siya. Yun. So, 1-0. Shout out sa kinagakopahang pinsan, Idol Evelyn Maslog Gomez. Oh, shout out sa inyo. Kaya Dudes nyo, nasa ano? Santol. <laughs> Santol, ano? Ano ba to?
Santol Street, Santa Mesa.
Oh, Santol Street, Santa Mesa. Yon. Ang alam ko lang, Santol eh. Maaga kami umalis, Bulacan pa kami galing. Oh my God. Yan, hindi lang outdoor ang babaklasin yan. Kumbaga, kakalasin yung buong pinaka, ano niya, housing para ma-dismantling papunta rito sa loob.
Kaya mo to, baka mahulog. Kaya mo ngayon, oh. Oh, Negro James, baka mahulog eh.
Baklas-baklas talaga.
Gauge.
Tara. Oh, Negrong James. Ayan na. Gauge. So yun guys, mamaya pakita ko sa inyo yan mamaya. Kalas-kalas na yan mamaya. Ayan, nakapasok na. Ayun guys,
Alin?
Ano tawag? Pump down tayo. Oh. Pump down. Kasi tatanggalin na natin yung outdoor at saka indoor din piping. Kasi babalik na sila ng Laguna. Yan. Ano, Dol? Gapang ka na, Dol?
Gapang ako.
Yan, huling gapang mo na yan dito kasi siyempre <laughs> lilipat na si Sir, babalik na sila sa Laguna. Laguna ulit kayo, Sir, no?
Opo, Laguna ulit.
Saan nga po ulit sa Laguna, Sir?
Aplaya, sir, Santa Rosa.
Aplaya, Dol. Alam mo yun, Dol?
Rosa, malapit sa ano?
Katabi namin Laguna Lake.
Doon pala yun.
Balibago, malayo, sir, ano?
Malapit lang yun.
Ayun.
Ka-city lang namin yun.
Parang may kakilala ka na naman doon, Dol.
Eh, doon ako sa ano dati, papunta Tagaytay.
Silang?
Sa Silang. Malapit na kasi yun doon eh. Pag sa may Coke.
Doon pala yun. Iba ka talaga doon. Dami mong alam doon.
Dol, dyan ka na naman, Dol, ah.
Ay, nako, ito nang pasakit dito.
Ha? Favorite.
Shout out kay Negrong James.
Shout out kay Negrong James. Lalabas na naman si Ale. Yung drainage, kunin mo na yung drainage.
Oh, basa ako eh.
<laughs>
Basa ako dyan eh.
Ay, grabe lumot to. No? Yun guys, after 6 months, dahil babalik na sila sa Laguna, babaklasin natin yung unit para dadalhin nila sa Laguna. Then shout out kay John Tamayo, ikaw magkakabit nito. Na-pump down na to ha. Wala nang problema sa preo nito.
Negro James, shout out.
Shout out kay Negrong James. Gagapang na naman yung idol natin dyan. Dyan, medyo matagalan tayo dyan, Dol, kasi yung aircon na to, hindi mo mailabas yan kung hindi mo siya i-dismantle yung buong outdoor. So, gagawin natin dyan, babaklasin lahat yan. Kakatayin, kumbaga. Ipapasok natin yung hindi na siya nakakabit sa ano, yung pinaka-base ng outdoor doon, no? Kasi,
Wash out.
maliit. Tatanggalin natin ito doon. Sisikip to doon eh.
Alin?
Ito.
Mamaya eh.
Maya na.
Steady lang eh.
Ay di, kasya na yan pagka ano, pag binaklas na natin yung loob eh. No? So yun guys, dalawang unit yung binaklas namin. Binibinta pala ni Sir tong isang unit niya. Kaya lang, di niya alam kung magkano presyo. <laughs> Walang paggagamitan ni Sir. Doon, no?
Oo.
Eh.
Ay!
Lalabas.
Pastilan, dong. Uy! Basa ako, dong. Pastilan. Uy! Uy! Lamig!
Ha?
Ah!
Andito naman sa ano ah.
Agoy! Asiko ko.
<laughs> Ano nasiko mo?
Asiko ko yung ano.
Kahoy.
Yung base, putik.
Buti yung kahoy, hindi yung ano.
Uy!
Dol, dandahan, Dol. Ilabas ko na sa bintana, Dol. Loko ka pala. Padiyan na ako hawak-hawak. Yan o.
Ano ko yun eh, kasi malalabas nga ako, mababasa ako kanina.
Di, ito, ilabas ko.
Ito naman yan eh.
Ha?
Ganun ko dulo.
Kaya nga. Ba't atigas? Hinawakan mo dun eh. Uy, puga.
Oo. Oo.
Yan, ganyan.
Kaya, nakapasok na. Nakapasok na.
<laughs> Hirap talaga. Yan ang pinakamahirap dito, itong isa na to eh.
Ay, sir, pero mahirap pa tayo.
Ay,
Ah,
pinakamadugo rito eh.
At least napasok na.
Saan yung mga cover?
Ito tayo natagalan eh. Andun, kunin ko muna isa. At least nakapasok na.